Maligayang pagbabalik. Sa video ngayon ay aalamin natin ang nakakaintriga at makapangyarihang mundo ng mga Sigma introvert at kung ano ang mangyayari kapag umabot sila sa kanilang boiling point. Kilala sa kanilang kalmadong pag-uugali at pagiging introspective, ang mga Sigma introvert ay karaniwang mga taong umiiwas sa mga away, ngunit kapag nagalit sila, hindi ito katulad ng anumang nakita mo noon. Mula sa tahimik na galit hanggang sa strategic na paghihiganti, ang kanilang mga tugon ay maaaring talagang nakakatakot, na nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon sa sinumang maglalakas loob na galitin sila. Narito ang mga nakakatakot na bagay na nangyayari kapag ang isang Sigma introvert ay sobrang galit na galit. Number 1. Laser focus na salita. Kapag nagpasya ang mga Sigma introvert na basagin ang kanilang katahimikan, ang kanilang mga salita ay sobrang bigat. Hindi sila nag-aaksaya ng enerhiya sa walang kabuluhan o emosyonal na mga tirada. Sa halip, naghahatid sila ng matatalas na pahayag na tumatagos sa ingay. Ang mga salitang ito ay maingat na pinili upang tugunan ang ugat ng issue, kadalasang naghahayag ng mga insights na nagiging dahilan kaya nai-speechless ang ibang tao. Ang kanilang kakayahang ipahayag ang galit sa isang mahinahon at kontroladong paraan ang nagbibigay sa kanilang mensahe ng isang hindi maikakailang otoridad. Hindi tulad ng mga pabigla-biglang pananalita, pinipilit ng kanilang tumpak at maimpluwensyang komunikasyon ng iba na makinig, magmuni-muni at kilalanin ang kabigatan ng sitwasyon. Number 2, strategic na paghihiganti. Ang mga Sigma introvert ay hindi gumaganti sa init ng sandali. Maingat nilang isinasaalang-alang ang kanilang mga options at pinaplano ang kanilang mga tugon ng may accuracy. Tinitiyak ng kalkuladong diskarte na ito na ang kanilang mga aksyon ay hindi lamang epektibo, ngunit magsisilbi rin ng mas malaking layunin. Kasama man dito ang pagtatakda ng mga hangganan, paglalantad ng mga kasinungalingan o pagtanggal ng suporta, ang kanilang paghihiganti ay sinadya at kadalasan ay walang puwang para sa pagmamanipula o pag-atake. Ang madiskarteng pag-iisip na ito ay ginagawa silang mga kakilakilabot na kalaban sa anumang tunggalian dahil ang kanilang mga aksyon ay idinisenyo upang makamit ang pangmatagalang resolusyon sa halip na pansamantalang kasiyahan. Number 3, pag-atras at paghiwalay. Ang isa sa pinakamalalim na paraan ng pag-handle ng galit ng mga Sigma introvert ay sa pamamagitan ng pag-withdraw ng buo. Lumilikha sila ng emosyonal at pisikal na distansya na nagsisilbing isang proteksyon, nagbibigay sa kanila ng puwang upang iproseso ang kanilang mga damdamin ng walang panlabas na panghihimasok. Ang pag-atras na ito ay hindi isang kilos ng pagsuko, ngunit isang malinaw na senyales na hindi sila makikipag-ugnayan hanggat hindi umaayon ang sitwasyon sa kanilang mga tuntunin. Para sa mga naiwan, ang paghihiwalay na ito ay maaaring parang pinutol sila mula sa isang mahalagang koneksyon. Nagpapalakas ito ng damdamin ng pagkakasala, panghihinayang o kawalan ng katiyakan tungkol sa kung paano ayusin ang relasyon.
Number 4, emotionally detached na pag-uugali. Kapag ang mga Sigma introvert ay umabot sa kanilang breaking point, meron silang kahanga-hangang kakayahan na humiwalay emotionally. Ang detachment na ito ay nagpapakita bilang isang cold at kalkuladong pag-uugali na maaaring magpadama ng pagkabalisa sa mga nakapaligid sa kanila. Maaari silang makipag-ugnayan na parang robot, walang empatiya o init. Ang paglayo na ito ay isang proteksyon na pumipigil sa kanila na mas masaktan o mas mamanipula. Nagpapadala ito ng malinaw na mensahe na naabot na nila ang kanilang limitasyon at hindi natitiisin ang kawalang galang o pagmamaltrato. Hinahayaan ng iba na harapin ang mga consequences ng kanilang mga aksyon. Number 5, pag-e-expose ng katotohanan. Sa kanilang matalas na kasanayan sa pagmamasid, madalas na napapansin ng mga Sigma introvert ang mga detalye at patterns na hindi napapansin ng iba. Kaya kapag nagalit, maaari nilang piliing ihayag ang mga nakatagong katotohanan ito, nagbibigay liwanag sa mga hindi pagkakapare-pareho, pagkukunwari o mga depekto sa pag-uugali ng iba. Ang pagkilos na ito ng paglalantad ng mga katotohanan ay hindi ginawa dahil sa masamang hangarin, kundi bilang isang paraan ng pagtugon sa ugat ng hidwaan. Ang kanilang mga paghahayag ay kadalasang nag-iiwan sa iba na makaramdam na mahina at nakalantad. Pinipilit silang harapin ang kanilang sariling mga pagkukulang. Ito ay isang makapangyarihang paraan para sa mga Sigma introvert upang igiit ang kanilang mga hangganan at humingi ng pananagutan. Number 6, pagputol ng ugnayan ng walang warning. Para sa mga Sigma introvert, darating ang punto kung saan ang galit ay nagiging malinaw at nagpapasya silang putulin ang mga relasyon sa mga toxic na individual o sitwasyon. Kapag ang desisyong ito ay ginawa, ito ay sinasagawa ng walang drama o matagal na pagpapaliwanag. Lumalayo lang sila, inuuna ang kanilang kapayapaan at kagalingan kaysa sa pagpapanatili ng hindi malusog na mga relasyon. Ang kakayahang ito na humiwalay at magpatuloy ng may finality ay parehong nagbibigay kapangyarihan at nakakatakot dahil hindi ito nag-iiwan ng puwang para sa negosasyon o pagkakasundo. Ang mga nakakaranas ng mapagpasyang aksyon na ito ay madalas na naiiwan na nakikipagbuno sa biglaan at permanenteng paghihiwalay. Number 7, kalmadong intensity. Hindi tulad ng mga individual na nagpapahayag ng galit sa pamamagitan ng malakas na argumento o dramatikong pagpapakita, ang mga Sigma introvert ay naghahatid ng kanilang mga damdamin sa isang kalmado ngunit intense na presensya. Ang kanilang tahimik na pagtitimpi ay maaaring maging mas nakakatakot kaysa sa anumang pagsabog dahil nagdedemand ito ng pansin at respeto. Ang kalmadong intensity na ito ay isang patunay ng kanilang panloob na lakas at kontrol na ginagawang malinaw na hindi sila madaling mapukaw o mamanipula. Binabago nito ang power dynamic sa kanilang pabor, nag-iiwan sa iba na lubos na aware sa bigat ng kanilang mga aksyon at ang mga consequences na kanilang kinakaharap.
Number 8, Intellectual Dominance. Ang mga Sigma introvert ay mahusay sa paggamit ng lohika at talino upang matugunan ang mga salungatan. Kapag nagagalit, umaasa sila sa kanilang mga kasanayan sa pagsusuri upang i-dismantle ang mga argumento, ilantad ang mga mali at igiit ang kanilang pananaw ng may accuracy. Ang kanilang kakayahang manatiling kalmado at makatwiran sa panahon ng mga komprontasyon ay nagbibigay sa kanila ng isang kalamangan dahil kaya nilang mautakan ang mga umaasa sa emotional na pagmamanipula. Ang intelektual na pangingibabaw na ito ay hindi lamang isang mekanismo ng pagtatanggol, kundi isang paraan din ng pagtatatag ng mga hangganan at humiling ng pananagutan mula sa iba. Number 9, Silent Rage. Kapag ang isang Sigma introvert ay nagalit, madalas silang gumagamit ng isang malakas na katahimikan na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang galit. Ang katahimikan na ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, ngunit isang calculated na tugon na idinisenyo upang lumikha ng discomfort at espasyo para sa pagmumuni-muni sa sarili. Ang kanilang pagtanggi na makisali sa mainit na mga argumento o emosyonal na paghaharap ang nagpipilit sa iba na harapin ang tensyon at kawalan ng katiyakan ng kanilang sariling mga aksyon. Ang kawalan ng mga salita ay lumilikha ng isang hangin ng misteryo at intensity na nag-iiwan sa mga tao na hulaan ang tungkol sa lalim at direksyon ng kanilang galit. Ang tahimik na galit para sa mga Sigma introvert ay nagiging isang psychological na tool na nakakagambala sa iba at nagbabago sa dinamika ng sitwasyon papunta sa kanilang pabor. At number 10, long-term memory. Ang mga Sigma introvert ay nagtataglay ng isang pambihirang memorya para sa mga pagkakataon kung saan ang isang tao ay may nagawang mali sa kanila. Bagamat hindi sila maaaring humingi ng agarang kabayaran, iniimbak nila ang mga karanasang ito bilang mahalagang mga aral para sa pakikipag-ugnayan sa hinaharap. Tinitiyak ng pangmatagalang memorya na ito na mananatili silang mapagbantay at maingat, pumipigil sa kanila na mahulog muli sa parehong mga bitag. Ang kanilang kakayahang maalala ang mga detalye at pattern ay nagdaragdag ng elemento na hindi mahuhulaan sa kanilang karakter, na ginagawang malinaw na hindi sila madaling malinlang o makalimot. Ang kombinasyong ito ng foresight at katatagan ang dahilan para ang kanilang galit ay maging isang transformative force na may kakayahang buuin ang mga relasyon at dynamics para sa mas mahusay. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi matatalo ang mga introvert na mga taong pinaglalaruan ng kanilang damdamin. Shoutout kay Amelie Ami. Sabi niya, wag na wag po natin sila bigyan ng validation para manghina sila. Sabi naman ni Loie Borlongan, tama po sir, hindi po namin i-compromise ang integrity namin. At ayon naman kay Mario Lorian, yes sir, bilang isang introvert, ayaw na ayaw namin na manipulahin kami.
At shoutout din kila Peak Matroy, Junjun Perang, Nilo Pedrosa, Marie Delightworker, Nisel Shane Tumulak, Hazel LT, Nerissa Malapit, Nathan Agripa, Emma Villanueva, Kati, Ladislao Ablaza, at kay Malia Momena Bantas. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood. Umaasa kaming nasiyahan ka sa pagtuklas ng intense at fascinating na mga paraan ng reaksyon ng Sigma introvert kapag sila ay tunay na nagagalit. Mula sa kanilang tahimik na galit hanggang sa kanilang mga madiskarte at kalkuladong tugon, ipinapakita ng mga katangiang ito kung gaano sila kalakas at kakilakilabot sa mga sitwasyong emosyonal. Kung nakita mong kawili-wili ang mga insights na ito, tiyaking mag-like, mag-subscribe at pindutin na rin ang bell icon para sa higit pang content na sumisisid ng malalim sa natatanging mundo ng mga introvert. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section sa baba. Ano ang pinaka nakakagulat na reaksyon ng isang Sigma introvert para sa'yo? Manatiling kalmado at manatiling tapat sa iyong sarili. See you sa next video. Alam mo ba na hindi matatalo ang mga introvert na mga taong pinaglalaruan ng kanilang damdamin? Panoorin mo sa video na to.